Good morning, good morning po. Nandito na naman po ang iyong lingkod, si Kuya Tolits po. Good morning, good morning. Kain po. Meron na po akong ipapahula po sa inyo. Kung mahulaan nyo yung ipapahula ko, mapapawaw ka. Ito yung tanong ko. Mahulaan nyo po kung <clears throat> ilang taon na po ako. Hmm. Hulaan niyo po kung ilang taon na po ako. Pagka nahulaan niyo po, akin ka. Hmm. Kung nahulaan mo yung edad ko, akin ka. Magandang magandang tanghali po. Ayun po.
Alam niyo po, <clears throat> kahit may edad na ako, pero tingnan mo yung mukha ko. Ano sa tingin niyo, ilang taon na? Pero may edad na ako. Alam niyo kung anong sekreto? Ano yung sekreto na ginagawa ko, ang sekreto? <clears throat> Kasi, yung sekreto ko, lagi naka-smiling face. Hindi ako nag sisimangot. Kasi pag nakasimangot ka, lalo kang tatanda. Kaya simple lang. Naka-smiling face ka, ganyan. Di ba? Ngiti lang ng ngiti. Hindi kagaya ng iba eh. Kahit wala namang ano eh, yung yung mukha eh, nakasimangot eh, parang ang bigat-bigat eh. Yung simple lang, yung, yung buhay lang tayo, ganito, simple. Yung pangiti, yung ganyan. Yung, di ba? Hindi lang, yung sikreto. Bye-bye.